Ah, magandang uh, hapon po mga paps. Ah, uh, dito po ulit tayo para magluto ng ating uh, hapunan. Ang ating pong lulutuin niya sa hapunan na ito ay magluluto po ako ng nilagang baboy. Ang ilalagay po natin na uh, pang sahog dyan ay nandito na po sila. Ito. Nais nice po yung ating ilalagay. Ayan. Meron na din ng kulay ito. Ito so, may patatas na po tayo. Tapos sibuyas. Tapos may norkid tayo po. Norkid po tayo. At ito na rin po yung ate. Karne ng baboy na ating nilalatan. Ito po ay ang ating pakutuluan na siya. Ito na po sa... Ah, uh, ay pero pang Mauna po ito ay ating pakuluan lang sa limang bot sa kanapin ng mga ah. natin laring, uh, laring mga gulay na sangkap niya. Ito po at tinapon ng sa ating pagpapakuluan ko dito. Para masimulan na natin na malambot. Eh na po at sila lang yung ating uh, baboy na uh, paglalambutin. sa takpan para tumulo siya. Habang pinakukuloan ko po yung ating baboy, baboy, magpiprepare na po ako ng mga gulay na mga sangkap na aking ilalagay. in poor condition and had been at the antenna and got bothering the you know you know the device was faulty and it was Gracias oh. bien oh. 去你那边买。

meron na po yan ang ating masangkap na gagamitin, gulay. Ayan na po. Pakipuloan lang muna natin yung ating baboy hanggang sa lumambot. Tapoy, ilalagay ko lang po ating, ating tibulas para makikita.

Yeah, at yung niluluto, tatanggalin po natin ang mga sibok na yung sa tabaw kasi yung mga dumi ng baboy na nalansa. Yeah. ko na po yung mga parang latak-latak ng baboy ba sa sa na hindi magandang tignan kaya tinanggal ko lang tinanggal natin para maganda po yung uh, maganda po yung ating sa uh, sabaw malinis tignan yung ating sabaw kasi hindi mo tanggalin yan uh, na parang marunitin nyo yung ating uh, sabaw kasi may mga latak-latak ng uh, parang ano ng mga baboy sa nila dyan yung mga parang mga uh, dumi na galing sa karne kaya dapat siya tanggalin po natin yun pag kumulo yun hihibi nasa ibabaw po ng sabaw yun kaya dapat tanggalin po natin yun para sa ganun maimiss po yung ating sabaw clear na clear po yung sabaw na na uh, talagang yami siya kuluan yeah, lang po natin siya ng puluan okay. na po natin siya ng asin ang ginagamit po namin asin ay hindi po kami gumagamit gumagamit ng hindi ayo guys ayo guys po at ay, ayo asin ng mga ng siya para ating baboy. Ya, lang muna. Ya. Ito na rin po yung ating uh, paminta. pamintang, krap

po na rin po yung ano, pork, pork natin.

lalagay na rin po natin yung ating patatas uh, last yung Ayong, uh, na yung gulay ay yung ano muna natin para kumulo sa ng kumulo kasi maluto yung ating na uh, patatas at saka yung mais yung natin natin subukan na yung alat. Doktor, po. natin Asin tama siya.

Uh, niluluto na nilagang baboy Luto na po Ayan. Ayan na po siya Luto na po siya Patayin ko na po siya Ayan na po siya Ayan na po siya So hanggang ah, dito na lang po yung aking uh, munting pagluluto ng ating ulam mga hapunan na nilagang baboy. Hanggang dito na lang po. Sana huwag kalimutan ni like, share, subscribe na rin sa ang aking channel. Papa Nards TV po. Bye bye po.